Isang first aid training ang isinagawa sa New Lower Bicutan Seventh-day Adventist Church sa pangunguna ng South Taguig District Health Department, kung saan labing siyam na tao ang dumalo upang matutunan ang mga tamang hakbang sa pagbibigay ng unang lunas. Ang ibang mga detalye ng kaganapang ito nasa balitang may pag-asa ni Mary Angelyn Basiculan.
South Taguig District ng Area ten nagsagawa ng First Aid Training dito sa New Lower Bicutan Seventh-day Adventist Church.
Matiwasay na ginanap ang first aid training na pinangunahan ng Health Department Advisor na si Doctor Al Rabanzo ng South Taguig District. Ang isinagawang training ay dinaluhan ng humigit kumulang labing siyam na tao na nagmula pa sa iba't ibang lokal ng sambahan sa distrito na nagpakita ng labis na interes at dedikasyon sa pagkatuto ng mga pangunahing pamamaraan sa pagsasagawa ng first aid. Ito ay naging isang mahalagang hakbang upang masiguro na ang bawat kalahok ay may sapat na kaalaman sa pagresponde sa mga pang-emergency na sitwasyon. Pinangunahan naman ng South Taguig District Health Department V P na si Jonard Jake Matunog ang pagbabahagi ng mga dapat gawin kapag may nasasamid at nawawala ng malay. Kasama na rin rito ang pagtuturo ng tamang paraan ng pagsasagawa ng C P R o Cardiopulmonary Resuscitation na natutunan ng mga kalahok ang hakbang-hakbang na pamamaraan sa pagre-responde. Purihin ang Panginoon dahil pinatnubayan niya ang training na ito at naging daan sa mga dumalo na madagdagan ang kanilang kaalaman tungkol sa pagsasagawa ng first aid.
Layuning maghatid ng balitang may pag-asa, ako si Mary Angelyn Basiculan, nag-uulat para sa Hope Today N P U C News.